Ito ang reaksyon ni LeBron James patungkol sa pangdadaya ng referee sa team ng Celtics laban sa team ng Pacers. Pero bago yan mga idol ay pag-usapan muna nga natin ang good news ngayon sa N B A patungkol sa injured player na si Tyrese Haliburton. Dahil mga idol, talaga namang pangamba ang inabot ng maraming fans patungkol nga sa injury ni Tyrese nang dahil hindi nga daw talaga maganda ang pagkaka-injured niya, talagang napasplit pa siya. Pero ang kinagandahan sa balita matapos nga daw ng M R I neto ni Tyrese, sabi ni Adrian Wojnarowski, Pacers star Tyrese Haliburton has a grade one left hamstring strain. At expected nga daw siya mga idol na dalawang linggo lamang mawawala and then i-re-evaluate kung makakabalik na nga daw siya. At yan mga idol ay talaga namang napakagandang balita ng dahil hindi seryoso ito ngang hamstring strain injury na ito nga ni Tyrese. Kahit nakakatakot nga yung itsura nung kanyang pagkaka-injured, abay, hindi naman yun seryoso mga idol at talaga namang napakagandang balita neto first of all para nga kay Tyrese, sa team ng Pacers at pati na rin sa buong organisasyon nila. At ngayon ay atin ang pag-usapan ang reaksyon nito ni LeBron James pati na rin ng ilang Celtics players patungkol nga sa pangdadaya ng referee sa team ng Boston against sa Pacers. Well mga idol, lumabas kasi ang last two minute report sa laban nga ng Indiana pati na rin ng Boston kung saan kinumpirma neto nga ang mga referee ang kanilang pagre-reversal ng foul call kay Buddy Hield. Malinis daw yun mga idol. Kinagulat na naman ng maraming fans. And then mga idol, sinabi nga rin dito sa last two minute report na meron nga daw silang foul na hindi nakita kay Myles Turner, and then yung foul naman daw ni Porzingis kay Mathurin ay tama nga daw yon. And then itong si Jayson Tatum, napariyak mga idol, napatweet, kanyang sinabi, well, this was some B S. And I think alam niyo naman na ang ibig sabihin ng B S na tinutukoy dito ni Tatum. At alam niyo rin ba mga idol, sa post-game interview ni Jaylen Brown ay gusto niya ngang paimbestigahan itong ginawa ng mga referee mga idol sa N B A dahil hindi nga makatarungan daw ito para sa kanya. Hindi niya nga nagustuhan itong naging tawag na ito mga idol at feeling niya nga ay dinaya ang team ng Boston Celtics kaya't nanalo ang team ng Indiana Pacers. At ngayon naman ay itong si LeBron James mga idol, ang kanyang reaksyon matapos niya sigurong mapanood ang laban ng Celtics pati na rin ng Pacers, abay napatweet itong si L B J kung saan sinabi niya, di ba ito ang sinasabi ko, see what I'm saying. Ito nga daw si Jaylen Brown clearly ay natamaan sa kanyang ulo. Nireview na nga daw nila ang kanilang play just to reverse it and say he didn't. Nagulat nga itong si LeBron James mga idol, napakaganda nga daw ng laban na ito para lang magkaroon ng ganong klaseng ending. At yung ending ng yun mga idol ay referee ang nag-decide, kagaya nga nung ginawa rin nila nung Lakers and Celtics. At yun nga daw mga idol ang dahilan kung bakit si LeBron James was going crazy out there on the court kapag nga daw nangyayari ito. And well mga idol, mukha namang si LeBron James ay hindi natutuwa sa nangyari sa Celtics at actually sa referee nga siya galit mga idol.
Hindi siya masaya na nangyari din ito sa Celtics yung kanilang naranasan, kung hindi mga idol ang referee ang main point na kanyang sinisisi sa kanyang tweet na ito. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.